Kayo bang dalawa ng partner mo ay nagkamalabuan na sa isa't isa dahil sa palagi na lang kayo nagtatalo o nag-aaway na dalawa? Kahit sa maliit na bagay ay pinagtatalunan niyo. Gusto mo ba na manumbalik ang nararamdaman at pagmamahal ninyo sa isa't isa at paniguradong hinding-hindi ka niya magagawang iwan kailanman? At ngayon mismo, iiyak siya sa kakaisip sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. Basta gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. At isa itong gabay at isang paraan para magkaayos kayong dalawa ng partner mo. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog, kumuha ka ng papel at panulat at isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng tatlong beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos kumuha ka ng kandila, pula o puti na kandila ay pwedeng gamitin. At pagkatapos ay sindihan mo itong kandila at patakan mo lamang ang papel na may nakasulat na pangalan niya. Patakan niyo po lahat kahit ilang patak ay pwedeng pwede po. At pagkatapos, kumuha ka ng plastic o ziploc, isilid itong ritual o isilid itong papel na pinatakan mo ng kandila, isilid sa plastic tsaka itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at paniguradong iiyak siya sa kakaisip sa'yo hanggat hindi ka niya nakikita o nakakausap. Basta gawin ito na buo ang loob mo at itago ito hanggang kailan mo gusto. At kung okay na kayo ay pwede mo nang itapon itong ritual. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Basta tiwala lang at huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin at magiging okay din kayong dalawa ng partner mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.